Welcome to my video for today. So ngayon guys ay nakabili ako ng cellphone dahil sa pag-YouTube ko, katas ng aking pinaghirapan na sa YouTube. Charan! Redmi thirteen. So ayan, panoorin nyo guys, bubuksan natin. Thank you sa mga viewers ko tsaka subscribers dyan. Dahil sa inyo, ayan, nakabili ako ng cellphone.
Cellphone ko? Ha?
Charan!
Ha? Ang cellphone ko, guys?
Kamay na. Ito po. Ayan. So ito guys, pakita ko sa inyo. Maganda guys. Ang ganda. Katas guys ng pag-YouTube ko. First time ko guys bumili ng sarili kong cellphone.
Ko na cellphone.
Yes. So mga viewers ko dyan at sa subscribers, thank you, thank you for watching.
Cellphone mo. Cellphone mo din.
Bye-bye.
Di ba ako na